Sawal!
May kailangan kayo, Hara.
Kung nariyan pa ang punong babaylan sa labas, nais kong samahan mo siya pauwi. Nang sa gayon ay maipatalastas mo kay Raha Angaway ang nais kong sabihin sa kanya.
Ano ang nais niyong ipasabi sa Raha?
Na ako ay handa ng makipag-isang dibdib sa kanya bukas ng umaga. At gaganapin yun sa kanyang balay. At nais kong daluhan to ng lahat.
Lingayan na bukas na maganap ang aming pag-iisang dibdib
Yan ang nais mangyari ng Hara, Kapunawan.
na aking pagbibigyan. Kaya't bumalik ka kay Lingayan at ipahayag mo sa kanya na matutupad ang kanyang hiling.
Masusunod, Kapunawan.
Paragahin, ibig kong ipatalastas mo sa lahat ang tungkol sa aking nalalapit na pakikipag-isang dibdib bukas. Nais kong maanyayahan ito ng lahat, pati na rin ang mga dato sa ating mga kapanalig na banwa. Kaya tumayo ka at gampanin ang aking mga utos.
Susunod, mahal na Raha.
Huwag gubat. Bigyan mo ko ng lakas ng loob upang magawa ko ito. Mahal ko. Isinasamo ko. Gabayan mo ako.
Ang pambihirang pag-iisang dibdib na ito ng dalawang taong natatangi sa lahat, lubos na nagmamahalan at minamahal ding lubos ng mga tao sa pood na ito, ay akin ang sinisimulan upang sila'y pagbuklurin at naway pagpalain nila on bigyan ng isang matalinong tagapagmana na magiging uliran sa lahat ng mga namumuno sa puod na ito.
Ngayong naganap na ang pagbibigkis sa inyo, mag-asawa na kayo.
Mabuhay ang bagong mag-asawa! Mabuhay! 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 Mabuhay ang bagong mag-asawa!